Nay, ano, luto na yung ulam natin.
Yung nga pala. Pakitimplahan mo nga kasi inaano ko lang itong, lilista ko lang itong bibili ko mamaya.
Titimplahan na lang yan.
Oh, ayun na, maliit lang apoy nung timpla mo lang kasi hindi ko pa natimplahan.
Sige.
Wala pang lasa siguro yan.
Di matabang pa. Di lang. Ah, umalat ah. Tabang pa rin.
Tagal na timplan yan ah. Ano na, okay na ba yan? Kanina ka pa nagtitimpla dyan eh. Sabi ko, timplahan mo lang ah.
Konti na lang to.
Sige, ayusin mo ang ang lasa niyan. Ilagay mo yung mga ibang ingredients. Kumain na tayo.
Mahuli lasa. Ito. Sinabi to.
Eh, salamat naman, natapos na rin.
Nay, kain na tayo.
Maghain na tayo. Kain na tayo.
Ito na, kukunin ko na. O, Nay. Nay, ulam.
Lahat na yan? Kalahating kilo yan ah, na giniling.
Yan na lang yung natira eh.
Ano nangyari?
Eh, kakatikim ko, hindi ko mahuli yung lasa eh. Naubos na. Busog na pati ako, na ano ako.
Ano ba naman yan?
Kapag tanghalian na ako.
Ano ba naman klaseng dila mo yan? Hindi nakakalasa.
Kasya na yan.
Kalahating kilo, ito ang natira. Grabe naman. Kaya hindi mo na lang kaya, ubusin mo na. Magtira ka pa ng konti ah.
Kainin mo na, Nay. Ano na yan? Kasya yan. May kanin pa dito eh.
Hindi.
Saan yung kanin?
Ayan na, pinapainin ko pa lang yan.
Ano nangyari?
Ayan.
Ang sabi ko, luto, ang ano kasi noon, ang ano ko noon, kalahating kilo, sabi patatas, hanggang hating gabi natin ulam. Eh wala pang tanghalian, inubos mo na eh. Pinatimplan ko lang sa'yo eh.
Na ano ko sa kakatikim-tikim eh. Eh, nasarapan ako, tikman mo, ang sarap.
Kakatikim-tikim. Naku, alat! Ano ba naman yan sa katikim mo? Bakit inubos mo yung sa'yo?
Maalat ba?
Alat! Hmm. Di ba ang alat? Oh, ano?
Timplan ko na lang ulit.
Wag na, wag na. Baka mamaya pag tinimplan mo ulit, lalong mawala yan, ubos na naman dahil sa masarap na yun.
Maalat daw eh.
Wag mo na nga timplan, tagtiyagaan na lang natin yan maalat.
Busog na ako na ikaw, dalawa kakain. Okay na ako eh.
Pambihira to ah. Grabe, pinatimplan ko lang, inubos yung kalahating kilong giniling. Grabe ka naman, panghapunan pa yun eh.
Kasi yan eh, parang bagoong lang yan.
Paano hindi ka mabusog? Naubos mo halos isang kawali.
Bakit na ako na eh, busog na ako eh.
Makakain na nga. Na lang eh, damihan ko na lang ang kanin para mawala ang alat. Pag ito tinimpla niya pa, lalong maubos na eh.